Hello mga palangga, welcome to my channel. It's me again, Estela Cantong. Mga palangga, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please like, share, comment, subscribe. Pakihit na din ang notification bell para updated ka sa mga video kong i-upload. So, mga palangga, ang topic natin ngayon is about basic words ng mga Ilonggo. Tuturuan ko kayo kung paano at ano ang mga salita na ng Ilonggo. Yung mga basic lang mga ituturo ko sa inyo para kahit papano may alam kayo. Sa mga hindi Ilonggo dyan ha, sa mga hindi pa nakakaintindi. Malay mo makapunta kayo sa lugar namin sa Bacolod City, o diba? City of Smile, o ayan. So, ngayon mga palangga, malay natin no, hindi mo pala alam, pinagchichismisan ka na, eh wala, hindi mo alam yung ibang ano, mga salita ng Ilonggo, yung mga basic. So, buti na yun mga palangga, may mga matutunan kayo kahit konti-konti lang sa mga basic words ng mga Ilonggo. Okay? So, pagsisimula natin ngayon mga palangga sa Tagalog, magandang araw. Sa Ilonggo, maayong adlaw. Tagalog, magandang umaga. Ilonggo, maayong aga. Tagalog, magandang tanghali. Ilonggo, maayong udto. Tagalog, magandang gabi. Ilonggo, maayong gabi. Pag sinabi mo naman sa Tagalog, mahal kita. Ilonggo, palangga ta ka. Tagalog, kain tayo. Ilonggo, kaunta. Tagalog, bahay. Ilonggo, balay. Tagalog, pera. Ilonggo, kwarta. Ah, pag sinabi mo naman na uh, pupunta ka sa dagat. Oh, Tagalog, pupunta. Ilonggo, makadto. Dagat, Tagalog. Ilonggo, bye-bye. Sa pag sinabi naman naman sa ano, sa Tagalog ng aso, Ilonggo, edo. Pusa, Ilonggo, kuring. Oh. Tagalog, ahas. Ilonggo, uh, manog. Oh. Pag sinabi mo naman sa Tagalog, mabait. Ilonggo, mabuot.
Tagalog, mataba. Ilonggo, matambok o tambok. Okay? So, ayan tayo mga palangga. Yan ang mga basic words ng mga Ilonggo. Kung gusto nyo pa ma may mala marami pa kayong malalaman, comment below para sa next video ko. Siya yun, yan yung sasagutin ko. Kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang dyan sa ibaba para masagot ko sa next video ko. So, hanggang dito na lang tayo mga palangga. Yan ang mga basic, ilang mga basic words ng Ilonggo. So, hanggang dyan na lang tayo. Mga palangga, see you! Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.